Ay, wala na talaga oh. Bulok na. Ah, ang liit. <laughs> Ang liit to mga ka-farmers. Yung mal... Tingnan natin na sa ilalim. Wow. Ano kasi to, meron kasing kamatis. Siguro na ano niya. Oh, yan oh. O, di ba? Wala na ba? Wala na ba? Ganito na pala kasimple magpaano ng ito kasi yung katabi nito kasing patatas ay kamatis.
So, nandito patatas.
So, yung mga bunga ng kamatis, oh. So, <laughs> nandun yung patatas na isa. Paano ba natin kuhanan to ng ano? Yan. So, tignan natin. Ito. Pwede na rin to eh. Bunutin natin. Ay, wala pa. Malilit pa. Halit talaga kasi namamatay na rin, oh. Oh. Ano, dalawa. <laughs> Mas maliit. <laughs> Tatlo pala. Mayroon pang laman na isa. Ayun, oh. Oh, di ba? Maliliit kasi hindi lumaki dahil uh, namatay na.